Kalaboso ang isang kabit matapos i-blackmail ang kanyang nobyang nakikipaghiwalay na sa kanya. Ipapakalat daw ng lalaki ang kanilang maseselang larawan at video kung hindi siya makikipagtalik. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Hoy! Hoy! Labas! Labas! Walang kikilos sa masama! Baba! Daba!
Nakahubad na naabutan ng mga pulis ang lalaking yan sa loob ng banyo ng isang motel sa San Pablo, Laguna. Pinopusasan siya ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group habang ang biktima niyang babae humahagulgol sa sulok ng kwarto. Ikinasa ang operasyon nang magsumbong ang biktima dahil binablackmail umano siya.
Nagsasabi po ito na kung hindi po siya makipagtalik sa suspect ay ikakalat yung mga photos and videos nila.
Ayon sa ACG, may asawa at anak na ang babae at matagal na raw itong may lihim na relasyon sa sospek. Pero nang makikipaghiwalay na ang biktima, hindi pumayag ang lalaki. Nagbanta pa ito na ipakakalat ang kanilang mga maseselang larawan at video, kaya nanatili sa relasyon ng babae.
Sa 2 years na yon ay naging abusive yung lalaki, ay pinipilit niya po na makipagtalik sa kanya. Kaya po ito ay nag-cause ng anxiety and stress po dun sa victim.
Mahaharap ang sospek sa reklamong grave coercion na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Posible ring madagdagan pa ang reklamo dahil sa nakitang pang-aabuso sa biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.